pambansang polisya nag-ikot sa mga terminal at pantalan hindi lamang para paigtingin ang seguridad kundi para tiyaking nagagampanan ng private security personnel ang kanilang mandatong panatilihin ang kaligtasan ng mga pasahero. Si Joshua Garcia sa detalye, Rise and Shine Joshua. Ikinatuwa ng mga pasahero na makita ang mga kapulisan na umiikot sa mga terminal at sakayan. Anila, malaking bagay ang presensya ng otoridad para mapanatag ang kanilang mga kalooban ngayong pauwi sila sa kanil kanilang mga probinsya. Siyempre, maganda maganda pakiramdam eh. Bakit? Eh, limbawa, katulad nito marami kami gamit kahit makatulog ka. Siyempre, di ka matakot na may mawala. Simpre, eh. walang magtangka dyan. Eh. na mga kapulisan natin. Kalmante naman kami kasi, ibig sabihin, may nagroondam polis. Nasiguridad naman eh, may nagrurunda eh. Nag-ikot ng Supervisory Office for Security and Investigation Agencies, Civil Security Group sa mga bus terminal at pantalan para sa pagpapatitin ng seguridad at para masiguro na ginagampanan ng mga private security personnel ang kanilang mga tungkulin upang mapanatili ang seguridad at kaayusan sa mga sakay ng mga pasahero. Gayun din para abisuhan ng mga management ng mga terminal sa mga areas na kailangan na pa ng security personnel. Ayon kay PNP Social Enforcement Management Division Chief Police Colonel Mercurio Di Budanyo, hindi bababa sa apat na pulis ang nakadeploy sa mga terminal at sa kayat. maliban pa ito sa mga mobile units na umiikot sa kapaligiran at mga force multipliers na mismong istasyon at mula sa mga LGU. Usual na namin ginagawa, kanya nga lang pag ganitong mga season, pinapaigting talaga natin ang aming deployment para ma-assure natin ng mga commuters sa mamayang publiko na safe sila, na galing ng Maynila sa terminal pauwi ng kanilang probinsya. At pagbalik nila, Ganun pa rin ang aming gagawin hanggang mag-normalize na ang sitwasyon. Ayon naman kay Regional Civil Security Unit Chief Police Colonel Oscar Regala, kasama sa kanila magiging rekomendasyon sa mga pamunuan ng mga terminal ang paglalagay ng mga K-9 units para mas mapaitimpa ang sa mga naturang sakayan. Well, tingnan naman natin yung history. May mga nangyari ding uh, katulad yan, mga terroristic activities. Hindi natin mga ganon, di ba? Sa iba-ibang lugar, may din. So, maganda na rin yung K9, pero napiprevent yan, yung any individuals na pwedeng mag-attempt. Kaugnay nito, ay nagpaalala din si Budanyo sa mga management ng terminal at security agencies hinggil sa tamang pagpapasahod at pagbibigay ng benepisyo sa mga security personnel nito. Anya, dapat lamang naibigay sa kanila nararapat bilang sukli sa kanilang sakripisyo at serbisyo. Kung hindi nyo observe, nandito ang Social Civil Security Group para isanction kayo. O penalize kayo sa mga security guards law, no? So for the spirit of Christmas, magbigayan po tayo, mas maigi yung nagbibigayan. Samantala, kinumpirma ng sosya sa kanilang pag-iikot na mapayapa ang mga terminal at sakayan. Ano pa tiniyak nito na makaaasa ang publiko na mapapanatili ang kanilang kaligtasan laban sa mga mapagsamantala, hindi lamang ngayon papauwi sila ng probinsya, kundi maging hanggang sa pagbalik nila sa Maynila. Lahat ng napuntan nating mga transport terminal, Organize ang kanilang uh, pag-aasikaso dito sa ating mga commuters natin. So far, generally, ang situation ng deployment ng Philippine National Police kasama ang mga private security professionals, mga security guards, ay uh, very good, very satisfying. At uh, nakikita natin tahimik ang ating mga mga transport terminals. Joshua Garcia, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.